For today's video guys, ay andito ako sa Hunasan at nasaksihan ko itong mga bata na nagkuot-kuot ng isda sa buho at pagkatapos niluglog niya ito ng pana at ito rin ang nakuha niya sa panibaw ng Tambong dito. Super dagko at marami na talaga ito. As you can see, naglublob at nagsilib na nga siya at ngayon nagpana na nga itong isang bata at napanaan niya itong bakaray at sinunod niya ito sa sudlanan. As you can see guys, inukab naman nila itong bato at pinana niya ang isda at nakuha niya agad ito. At tuwang-tuwa talaga sila dito at sa likod nila nakapana din itong bata ng bakaray na isda. Sobrang dami talaga nila ngayon at jackpot talaga sila lahat dito. May babae din pala na nanibaw at marami din siyang nakuha. Sobrang busy talaga sila sa paghahanap ngayon ng isda. As you can see, may isda sa bato at may pinana na pod sila dito. At siya na ang isda. At sa puntong ito, may kinuot siyang isda at pinaak niya ito at sinulod sa sudlanan. Sobrang naglangoy-langoy talaga sila ngayon dito para lang makakuha ng isdang gaya nito.